2, 3, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Hapon na. Tapos, andito na ako sa may town proper ng Dinalupihan, Bataan. Sa ngayon, babagtasin naman natin ang bayan ng Olongapo. Olongapo from Dinalupihan, Bataan, pupunta naman tayo ngayon ng Olongapo, Zambales.
Distance, 105 kilometers. Time, 19 hours, 36 minutes, 33 seconds. Previous kilometer in, 11 minutes, 18 seconds.
Yan. Kung mapapansin nyo, yung kilometer post doon, O is 23 kilometers. Yan. Ang babagtasin natin na kilometro, magmula sa Olongapo, ay magmula dito sa Dinalupihan, Bataan hanggang Olongapo, Olongapo, Zambales is nasa 23 kilometers. Hindi pa kasama doon yung Subic, hanggang Olongapo lang po yun. So kung isasama natin yung Subic, from Olongapo to Subic, mayroon pa siyang 10 kilometers. Tapos, edi, kung hanggang Subic, ang target is 33. So, nag-plus ako kanina, yung last na distance ko, 105 yung nabanggit. Pag hanggang doon sa destination ko kanina, pagpabalik ka, pabalik dito sa Dinalupihan, total pa lang no, it's nasa 170 kilometers pa lang ako. Kaya, hoping na hindi sana ako ganong magabihan, pero ewan, talagang magagabihan talaga na ako nito. Pero okay lang yan, parte ito ng journey. Ito yung ano ko eh. Ito yung choice ko eh. Kaya, <clears throat> wala akong magagawa. Basta kung ano man yung mangyayari sa akin dito, yun na yun. It is all part of my documentation, part of my performance, yan. Kung ano man yung mga nagagawa ko, ito siya. Basta importante sa ngayon, iniisip ko na lang, matatapos ko to. Depende kung matatapos ko siya na mas maaga or na mas mabilis.
Pero hindi ko naman muna iniisip yun. Basta ang pinaka numero unong iisipin nyo kapag gagawin yung mga bagay na to, yun yung kaligtasan ninyo. Lalong-lalo na kapag mag-isa mo lang. Uy, grabe ang ganda. Parang ngayon ko lang to ano ay napagtanto talaga. Sandali. Ipapakita ko sa inyo. Wait lang ah. Tatawid lang ako para makita niyo ng maigi. Kailangan ko lang makatawid. Patawid naman po. Pagka napakita ko sa inyo, pipicturean ko din siya. Tapos ka-cut ko ng video and then takbo na ako. Yan, nakakatawid ako. Yan. Tatawid tayo. So, papakita ko siya sa video. Yun siya, oh. Yung ano, yung bundok na yun. So, di bale, yung bundok na yun, oh, yun, yung matulog dun. So, yung bilog. Yun, matulis yun. Ewan ko kung anong pangalan ng bundok na yan. Pero dito na yan sa may part ng ano. Ewan ko kung sakop na siya mismo. Or tama, sakop na ito mismo ng ano, ng Bataan. Yung bundok na to. Pero di ko alam kung anong pangalan ng bundok na yan. Basta yan siya. Yun, cut ko muna itong video na to dito. Tapos, balik ako sa takbo ulit para <laughs> marating ko na yung ano, yung Olongapo and Subic hanggang sa gabi. Okay? Ingat, bye-bye.